Okay, timer start now. Go, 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 go. Bilis, team. Teamwork kayo, team. Teamwork, bilis. Ayan, galingan nyo. Ayan yung mga iba, hindi nakikijoin sa palaro. Kaya makiteam kayo dun sa mga kasama nyo. Ayan, go, go, bilis, bilis. Ayan. At dalhin nyo hanggang dun sa may dulo. Bilisan nyo. At yan eh, unahan pag sinong makakapagdala dun sa may dulo. Go, sige, teamwork kayong lahat. Yung mga iba hindi nakikipag participate pagka may mga nanalo dyan, di kayo kasali. Kaya ayan, go! Ayan, bilisan nyo at siyempre galingan nyo. Kaya teamwork kayong mga magkakasama. Sige, dalhin nyo yan, inumin na nyo hanggang dun sa may dulo. Bilis, ayan, at unahan pagka kung sino yung team na makakapagdala hanggang dun sa may dulo. Yun yung mananalo. Kaya bilisan nyo yung dala ng inuminan nyo. So, ayan, malapit na hanggang dun sa may dulo. Sige, dalhin nyo. Hanggang doon, ayan, malapit na. Go, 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 go. Bilis, bilis, bilis. Unahan pagdala doon sa may dulo. Ayan, at may nanalo na hanggang doon sa dulo. Kaya ayan, gagaling nyo talaga, teamwork yung mga samahan nyo. Kaya very good kayo dahil nadala nyo yung inuminan nyo hanggang doon sa may dulo. Kaya ang gagaling, ang nanalo ay siyempre si Matik sa kasi ay si Blackie sa kasi Kulit. Ayan yung mga nanalo. Kaya ayan, meron kayong papremyo.